Hello mga kalechon, ito po ay sixty-six kilos boneless lechon. Yan po yung pag-process namin sa pag-boneless na mga baboy para lulutuin na lechon. Yan po yung uh, pag-cut uh, namin sa ribs at saka sa braso na part at saka sa leg part ng ating mga baboy. Yan po yung tamang process at saka dapat po ingatan yung uh, pag-cut para huwag din mapunit yung mga balat ng ating mga Uh, lechon baboy. Yung sa ribs na part po is uh, kasama na po dyan yung tenderloin. Ito po ay galing sa, sa pigiri ng mga baboy kaya sulit na sulit ang bin-, ibinayad ng ating customer. Kasi mga nasa twelve to fifteen kilos ang nakuhang karne ng ating customer para sa gagamitin pa nilang ibang lulutuin. Yan po yung pinaboneless po nila ito ha. Ito po ay sixty-six kilos. Magandang klase ng mga baboy. Galing itong Virginia Farm. Yan po, after natin maiboneless ang ating baboy, yan po yung ginagawa ni tatay. Pina, uh, hinihiwaan niya yan para malagay din natin ng uh, maayos sa lahat ng sulok ang ating mga ingredients bago natin yan na uh, ilechon. Yan na po ang ating uh, lechon baboy. Napaka-crispy. Yan po, nilalagyan po yan namin ng dahon ng saging para maibalik din ang forma ng aming mga lechon. Kasi wala na po yan ng ribs ha. Kinuha